So magandang araw mga amigo. So for today's video ay pupunta tayo sa Buyayaw Peak. At ngayon ay Sunday. At kung inyong napapansin mga amigo ay meron tayong bag kasi dala tayo ng laptop kasi magkakaroon tayo ng online class kasi mahinang signal dito sa probinsya. So aakyat pa tayo ng bundok mga amigo. So yan mga amigo, bundok. Yan. Pero pagdating doon sa view, maganda sa bundok. Maganda ang view mga amigo. So at ito na rin ay exercise hiking mga amigo. So yan yung bag ko, oh. Kasi meron tayong online class ngayon mga amigo. So ganito sa probinsya, no? Mahirap pag mahina ang signal. Kailangan mo pang umakyat ng bundok para makapag communicate. So ang maganda lang dito mga amigo ay hindi siya mainit compare natin sa bayan. So naka-online class ka pa, nakapag exercise ka pa. So ang oras mga amigo ngayon ay twelve forty, no? So yung ating klase ay alauna. So meron pa tayong lakarin na fifteen minutes. Lakad-lakad. Maganda dito mga amigo, no entrance fee pero may donation. Gusto nyo mag-donate. Whew. Nakakapagod magmahal. <laughs> Charot. So yun mga amigo, no? Kung first time nyo lang nakadaan dito sa aking YouTube channel, please like, mag-subscribe, i-hit yung bell icon para lagi kang updated. Whew. Nakakapagod. Pero kung ikaw naman ay nagtatambay sa Facebook, sa TikTok, or sa Instagram, meron tayong Facebook page. Pwede nyo akong i-follow at i-like. Meron din tayo sa TikTok mga amigo at sa Instagram. So yan mga amigo. So Para sa ekonomiya, kailangan pang umakyat ng bundok para lang magkaroon ng signal para sa edukasyon. Dapat may dala pa lang tubig, no? So wala akong kasama mga amigo ngayon. Pero baka mamaya may dumating dito yung may-ari. Malapit na tayo. Yan mga amigo, sarado ang gate. Walang tao. Buksan lang natin. Nakapagpaalam na rin tayo dito kahapon eh. Napupunta tayo dito. Ang entrance pala dito mga amigo ay ten pesos. Yan mga amigo, oh. Maganda na ang view. Yan oh, ten pesos. So meron sila ditong bahay. Yan. Kubo. Kubo. Ito oh. Yan. Pwede kayo magpahinga. So pwede tayo mag online class dito mga amigo, oh. Yan. Maganda pa ang view. Yan. Pwede kayo dito mag overnight mga amigo. Sa Buyayaw Peak. Ang may-ari ay si Yeye Bisca. So maaga pa naman ay ikot-ikot ko muna kayo dito sa Buyayaw Peak. Yan, maganda na itong Buyayaw, gina-renovate na. Yan mga amigo, overlooking. Kita ang isla ng Hambil at ang Boracay. Ang Boracay, yan mga amigo, overlooking. Yan. Ganda dito. Malakas ang signal at saka hindi mainit.
So yan mga amigo, oh. Dito na tayo sa Buyayaw Peak. Yan yung ano, oh, Hambil. Ito ang Guinbirayan. So yan mga amigo. Hmm. Nagpunta pa tayo dito sa bundok para mag <coughs> online class mga amigo. So yan mga amigo, no, maganda dito. Yun yung Puro Island mga amigo, magandang pasyalan yan. Ito White Beach. So maganda dito mga amigo. Malamig ang simoy ng hangin. Presko. So pupwisto na na. Pupwisto na tayo dito, oh, para sa ating online class. Yan. Maganda ang view mga amigo, oh. Ayan. Yung may-ari nito mga amigo, kaibigan ko, kaya kung gusto nyo pumunta dito ay makahingi kayo ng discount. So kukunin na natin yung ating laptop mga amigo at mag-online class tayo ngayon. Hirap mga amigo, no? <coughs> Online class na tayo mga amigos. Ang oras ay twelve fifty. So mahaba-haba pa mga amigo. Makakapahinga-hinga pa tayo. Yan. Sarap dito matulog mga amigo, oh. Buyayaw Peak. Woo! Sarap. Mahangin. Kung gusto mong lumayo sa ingay ng lato-lato mga amigo, dito lang kayo pumunta. Ayan, oh. Buyayaw Peak. Chika! Yan mga amigo. Sulit na sulit ang online class dito, oh. Walang ingay, walang disturbo, mahangin. Yan, pwede ka pa magdala ng iyong jowa dito at mag-date kayo mga amigo.
Super fresh na fresh mga amigo. So yun mga amigo, no, hanggang dito na lang yung ating video at salamat sa inyong pagtambay sa ating channel at salamat sa iyong panonood. At shout out po sa aking fifteen K followers sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa ating fifty thousand subscribers sa YouTube. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel. So huwag kalimutang i-follow at mag-subscribe sa ating mga social media accounts. Mga amigo, maraming salamat at mabuhay kayo. Bye-bye!